Tulad ng dati, tulad ng nakagawian, no, kahit hindi na po siya Pangulo, pag uh, nagkakaroon po ng pagkakataon na nandirito po siya sa Maynila, sinasamahan ko po siya at uh, galing po siya sa kanyang uh, uh, routine or uh, yearly check-up, no, medical check-up, diyan lang po sa Cardinal uh, Hospital. Sinamahan ko siya at pagkatapos, naimbitahan niya po ako sa isang uh, hapunan at uh, siguro dahil sa limitadong oras, ang kanyang uh, staff ni dating Pangulong uh, Duterte at uh, uh, former uh, President uh, Gloria ay nag-usap at uh, nagkita sila. Uh, doon ko po nasaksihan at nag-usap sila na hinihikayat ni dating uh, uh, Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo si dating Pangulong Duterte na maging active muli uh, sa, sa politika, uh, maybe by uh, running for national office uh, bilang isang uh, senador. Ngunit uh, ang sagot naman ni dating uh, Pangulong Duterte ay nag-smile lang po siya. Uh, tulad ng dati, kukonsul- kukonsultahin niya po ang kanyang uh, pa- pamilya. So kanya na po yun, uh, desisyon na po niya yon kung sakasakali, kung ano man po ang magiging desisyon niya. And I am not uh, authorized uh, to speak uh, on his uh, behalf uh, on this matter po. At yung si ano naman, Senator, uh, dating uh, Senate President Sotto, ay meron rin po siyang uh, konting uh, sadya kay uh, dating uh, Pangulong Duterte, arranged by uh, former Executive Secretary Medialdea. At nagkataon, nagka, nagkasama-sama, nagkumustahan. Uh, hindi naman po ganun ka uh, yung pinag-usapan nila, more on kumustahan lang bilang mga lingkod bayan. Very, very quick lang naman po. Siguro, uh, I think uh, mga fifteen minutes lang po doon si dating Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo. Si former Senate President Sotto, medyo matagal dahil more on kwentuhan naman sa mga anong ginagawa ng isang uh, uh, semi-retired na po. Dahil si Senate President Sotto ay kasalukuyan nagpapahinga na rin po, no? So, nag, uh, nakapokus po siya sa pagiging host ng kanyang programa at si dating Pangulong Duterte naman ay semi-retired sa ngayon. Private citizen naman po siya. Yun, kumustahan lang sa, sa buhay after uh, uh, full-time na maging national uh, official.